Kinasal na muli ang aktres na si Michelle Madrigal. Isang Amerikano muli ang kanyang napangasawa na pinakilala niya ngayong taon. Ating lubos na kilalanin ang bagong asawa ni Michelle. Kilalanin ang bagong American husband ni Michelle Madrigal. Matatandaan na noong May twenty-four, twenty twenty-four, sa pamamagitan ng kanyang Instagram post, ginulat ni Michelle ang kanyang mga taga-subaybay nang pasimple niyang inanunsyo na siya ay engaged na sa bagong American boyfriend. Sa naturang post ay nagbahagi si Michelle ng video niya sa Austin, Texas restaurant na Hillside Pharmacy. Ang video ay nagsisimula sa text na naglalarawan nito bilang date night na mayroon lamang na nakikita ang mga bisig, katawan at kalahating bahagi ng lalaking kasama niya. Ang caption sa post ay naglista ng lahat ng pagkain na kanilang in-order. Ngunit ang talaga nagpatuon ng pansin ay ang voice-over ni Michelle kung saan ay tinawag niya na fiancé ang kasamang kadate. Pagkatapos ay pinakita niya kanyang suot na mahinhing floral dress kasunod ng mga clip ng mga pagkain na kanilang in-order. Bagamat hindi pinakita ni Michelle ang mukha ng kanyang kadate, ramdam na nag-enjoy siya sa pagsasabing it was such a memorable evening. Bago matapos ang video, makikita siyang umiinom at dito ay agaw pansin ang sa kanyang kaliwang daliri na isang malaking diamond ring na siyang nakadagdag patunay na siya ay ikakasal na. At matapos ang ilang linggong espekulasyon, ibinunyag ni Michelle ang tungkol sa masayang estado ng kanyang puso kapiling si Kevin, ang pangalan ng kanyang fiancé. Sa kanyang Instagram story noong June eleven, twenty twenty-four, nagbahagi siya ng nararamdaman tungkol sa pakikipagrelasyon. Ipinakita ni Michelle ang kanyang bagong karelasyon sa pamamagitan ng pag-post ng isang video kung saan siya'y nakayakap kay Kevin. Ang post ay nilakipan niya ng caption na "The best surprise ever" na may kasamang face holding back tears emoji. Sa sumunod niyang post, nagbahagi si Michelle ng ilang detalye patungkol kay Kevin. Inilarawan niya ito bilang kanyang partner in Christ. Kalakip nito ang larawang kuha sa ginanap nilang baptism. Binanggit din ni Michelle na si Kevin ay kapartner niya rin sa negosyo at higit sa lahat ito anya ang pinakamahusay na stepdad kay Anika, ang kanyang anak sa kanyang dating asawa na si Troy Woolfolk. Kalakip nito ang ilang larawan ng bonding session nilang tatlo. Sa sumunod na post, kinumpirma ni Michelle ang kanilang pagpapakasal. Panimula niya, "Damn if you, damn if you don't. No matter what you do, people will always have something to say. So live your life and follow the path that God has given you." Dagdag pa ni Michelle, matagal niya nang itinago ang kanyang buhay pag-ibig sa publiko mula nang magtapos ang kanyang huling relasyon. Anya, ang pagpilit na manatiling tahimik sa pagkakataon ay ang pinakamahusay na desisyon. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, kinumpirma ni Michelle na siya ay ikakasal na sa lalaking ipinadala sa kanya ng Diyos sa panahon ng kanyang paghihintay.
Michelle and Kevin are now married. Katulad ng inaasahan, ang pagsasapubliko ni Michelle sa natagpuang pag-ibig sa piling ni Kevin ay ikinagulat ng karamihan. Matatandaan na noong August twenty twenty-two, ipinakilala ni Michelle ang Amerikanong nagngangalang Kyle bilang kanyang boyfriend. Apat na buwan matapos masapinal ang divorce nila ng ex-American husband na si Troy Woolfolk. Ngunit noong July twenty twenty-three, kinumpirma ni Michelle ang hiwalayan nila. Dinaan niya ito sa pamamagitan ng isang Instagram video kung saan ay makikita siyang naglalakad habang makikita naman ang mga salitang I'm thirty-four, divorced, single, mom of one, healing and happy. Dagdag pa rito ang makahulugang caption niya na tila ba tinutukoy ang kanyang sarili. Anya, I'm proud of her. She's courageous, wiser, and full of wisdom. Don't underestimate what God can do to heal you. You just have to ask and surrender. Sa ngayon, masasabing nahanap na ni Michelle ang hinihintay niyang tunay na pag-ibig. Pinatunayan nila ni Kevin na hindi basihan ang tagal o bilis ng isang relasyon. Noong July twenty twenty-two U S time, opisyal na sinimulan ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Ibinahagi ni Michelle ang masayang balita sa kanyang Instagram Reel nitong Miyerkules, July twenty-four, Philippine time. Sa video, makikita si Michelle na suot ang vintage style white dress with a veil na wedding gown, habang nakasuot naman ng navy blue tuxedo si Kevin. Ayon kay Michelle, ginanap ang kasal sa isang courthouse in a deeply intimate union na silang dalawa lang ni Kevin. Ipinaliwanag din niya na may plano silang isa pang pagdiriwang kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Buong post ni Michelle, signed, sealed, delivered. Kevin and I shared a deeply intimate union yesterday. We are two people seeking the Lord to grow individually and as a couple and to guide Annika and our future children. Tinapos niya kanyang post ng isang Bible verse tungkol sa kasal mula sa Matthew nineteen six na nagsasaad, So they are no longer two but one flesh, therefore what God has joined together, let no one separate. Sa comment section ng naturang post, nagpaabot ng pagbati sa bagong kasal ang mga kasamahan ni Michelle sa industriya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!